Siniselebrate ba natin yan? Siyempre, hindi natin isiniselebrate ang Isra wal Mi'raj kasi nga, unang-una, hindi kailan, hindi alam kailan nangyari ang Isra wal Mi'raj. Ito dagdag kaalaman lang para sa bago tayo magsimula. Kasi nabanggit natin kasi may kaugnayan dito yung pagmamarites sa pag, pag, pag ano ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam may mga bagay na ipinakita sa kanya ang Allah, di ba, sa paglalakbay niya? Tama. May mga ipinakita sa kanya ang Allah na hindi nakikita sa mundo. Nakita lang sa kanyang paglalakbay. Nakita niya sa impyerno, pinakita sa kanya. Sa impyerno na may mga tao doon na mahaba ang kuko. Mahaba ang kuko. Eh kung sa pelikula, Wolverine. Kilala niyo ba si Wolverine?
Opo.
Di ba? Pero si Wolverine dito mahaba eh. Suntok. Eh doon sa ano, sa impyerno, mahaba ang kanilang kuko. Sila ay mga lalaki. Subhanallah. Bakit kaya ganun, no? Ang nakita ng propeta, mga lalaking marites. <laughs> Oo. Sabi na sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ra'aytu hina usriya bi rijalan lahum adfaru min nuhas. Subhanallah. Akala ko ang marites babae. Pero ang nakita ng propeta sallallahu alaihi wasallam na marites, lalaki. Siguro ito yung mga bakla. <laughs> Papahumanhin lang sa mga bakla na ano. Siyempre, pag bakla, malaking kasalanan yun. Okay. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam, ang nakita niya sa ipinakita sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala pinarurusahan ng pagiging marites ay lalaki. Nung naglakbay ako, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sa Isra wal Mi'raj, nakita ko ang mga lalaki na mayroong mga kuko na galing sa, ano ba yung tinutunaw na ano? Nuhas, tingga. Biruin mo, ang kuko nila galing sa tingga. Na ang kanilang kuko ay tingga. So anong mayroon, bakit may mga tingga itong mga lalaking to? Yakhmishuna biha wujuhahum. Kinakamot nila ang kanilang mga mukha gamit ang tingga. Wasudurahum, at ang kanilang mga dibdib. Fakultu, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, faman haula? Sino sila ya Rasulullah? Sino yung mga lalaking yun? Sabi niya, haula alladhina ya'kuluna luhuman nas wa yaqa'una fi a'radihim. Subhanallah, talagang uh, nagsasabi tayo na marites babae, pero ang nakita ng propeta lalaki. <laughs> Nakakahiya naman. <laughs> Nakakahiya naman sa atin na kung tutusin, ipinangalan ng marites sa babae, pero nakita ng propeta sallallahu alaihi wasallam na gumagawa ng pagkamarites lalaki.
Pero hindi ibig sabihin na ano ah, hindi ibig sabihin na uh, hindi ginagawa ng babae ito. Kumbaga, pinakita lang na ito ang parusa ng mag, mahilig <laughs> magmarites. Na gagawa, bibigyan ka ng Allah ng kuko na galing sa tingga, na matalas na matalas, tapos kakamutin mo yung mukha mo hanggang dibdib at mapupunit ang balat mo. Subhanallah. Imagine, napupunit yung balat. Pagka ganyan, napunit-punit, ito punit, tanggal yan. Tapos sa dibdib, tanggal. Tapos sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kay Jibril, sino nakasama ng propeta sa paglalakbay niya? Si Jibril alayhi salam. Alam niyo yung sinakyan nila? Burak. Hindi po, hindi po nabanggit na kabayo. Pero hayop na parang style ng kabayo. Opo. Nung nag-Isra wal Mi'raj. Mas malaki siya sa kabayo na pangkarera at mas ay, ibig sabihin, mas, mas maliit sa kabayo na pangkarera at mas mali, mas malaki naman kaysa donkey. Kumbaga medium size. Medium lang siya. Dabba ang tawag sa hayop na yun na, na sinakyan ng propeta sallallahu alaihi wasallam, na sinasakyan na ito ng mga propetang nauna sa kanya. Nauna sa kanya. Naintindihan? Sabi nila may pakpak daw itong kabayong to. Pero sa inyong kaalaman, para sa inyong kaalaman, mayroong dalil na mayroon itong pakpak pero mahina ang hadith. Dahil ang pinakamalakas na katibayan, wala siyang pakpak. Pero ano ang katangian niya? Ano man ang abuti ng mata niya, doon tumitigil ang talampakan niya. Ganon kabilis. Kung saan abot ng mata niya, doon ang ano, pagpikit.
Bilis.
Mabilis. Sobrang bilis. Kaya nga naman nag umakyat ng propeta sa langit, kaya hapon lang eh. Hapon lang. Umakyat ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa langit, hapon lang. Sino hindi maging hapon? Ganyan ba naman ka? <laughs> Okay. So ngayon, pag-akyat ng propeta sallallahu alaihi wasallam, isa sa nakita niya sa, ipinakita sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala na pinarurusahan sa impyerno, mga marites. <laughs> Pero lalaki. <laughs> Subhanallah. So, mahahaba ang kuko. Bakit? Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, Jibril, sino, sino mga yan? Bakit ganyan ang parusa nila? Napupunit ang mukha nila, napupunit ang kanilang dibdib. Pero imagine na, kung makakita ka ng gano'n, maka, magmamarites ka pa kaya? Siyempre, hindi na. Hindi mo na magagawa kasi napakatibay pa naman na bakal. Di ba? Ang pinakamatibay na bakal ay tingga.
Tingga.
Kasi kung titingnan niyo sa kwento ni Khidr, Khidr, tinunaw yung tingga, hindi, bakal, tapos sinundan ng tanso o tingga, nuhas.
Tingga. Tingga.
Subhanallah, kasi ganun ka, ganun katibay. Para hindi na makaakyat yung Ya'juj o Ma'juj. So sabi ni Jibril, sino yan sila? Sabi niya, Haula alladhina ya'kuluna luhuman nas. Sila yung mga tao na kinakain nila ang ano ba yun? Balat. Luhum, karne ng mga tao. Kinakain. Alam niyo yung pagmamarites? Pag nililibak mo kapwa mo, kinakain mo ang katawan niya ng buhay. Yan yung, yan yung parusa.
Ano, ano, ano?
Kinakain mo. Pag pinag-uusapan natin yung kapatid natin, kina, ang, ang, ang parusa niyan, na binanggit ng Allah, na para mong kinakain yung karne niya na buhay. Yung katawan niya, kinakain mo.
Kapatid mo na Muslim.
Ang pagka, take note, pag nililibak mo yung kapwa mo, Muslim, nang may katotohanan na hindi niya magugustuhan, giba ang tawag doon sa wikang Arabic, giba. Pagka walang katotohanan, buhtan.
Martes.
Paninirang puri yon. Naintindihan? Okay. So sabi ng propeta, sabi, sabi ni Jibril, sila yung mga tao na kinakain nila yung karne ng mga tao. Yun yung sabi ng Allah sa Quran. La yaghtab ba'dukum ba'da. Huwag ninyong lilibakin ang kapwa ninyo na Muslim. Ayuhibbu ahadu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu. Gusto ba ninyong kainin ang karne ng katawan ng kapatid mo? Na hindi mo naman magugustuhan. Sa tingin mo ba, pag may makita kang tao na kumakain ng karne ng tao, anong, anong mararamdaman mo? Sabi mo, kung, kung may kumakain ng buhaya, mas buhaya to. <laughs> Di ba? Biruin mo, kinakain mo karne ng kapatid mo, tapos minamarites mo siya. Wa yaka'una ala a'radihim. At pinag, pinag-uusapan nila yung ano niya, yung pamilya niya, yung pagkatao niya. Kumbaga, alam niyo yun, yung paninirang ano na, pinag-uusapan niyo yung mga bagay na sensitive para sa kanya. Alam mo, nasilip ko si ano, kagabi yung ano, grabe. Sabi butas, nakita ko ano, paano niya ginalaw si... Ganun ba yun yung paninirang? Oo, kasi mga sikreto, mga bagay, binubuksan mo sa maraming tao. Na walang nakakaalam doon, maliban sa Allah lang. Pero ikaw, pinost mo sa Facebook, may picture pa. O di ba sa social media? Sa social media ganun. Sa social media, ang ginagawa ng mga tao, pag nagalit sa'yo yan, imamarites ka na, sobra-sobrang pagmamarites yan, pati larawan mo, nandun, tapos ikakat pa.
I-edit pa para magano.
I-edit pa yon. Mas matindi pa doon sa inakala mo. <laughs>